Muling naging usap-usapan sa social media ang mga pangalan nina Dominic Roque at Sue Ramirez matapos kumalat ang isang bagong video ng dalawa na magkasama sa Siargao. Sa isang episode ng Showbiz Updates, inihayag ni Ogie Diaz, isang kilalang showbiz insider, ang ilang impormasyon na kanyang natuklasan mula sa isang pinagkakatiwalaang source. Ayon sa kanya, bagamat hindi siya sigurado sa kredibilidad ng impormasyon, ibinahagi niyang muli daw na nasa Siargao si Dominic Roque nitong November 18. Sinabi pa ni Ogie na matapos dumalo ni Dominic sa block screening ng pelikulang Hello Love Again, kung saan nagpapakita siya ng suporta sa kaibigan niyang si Kathryn Bernardo, agad itong bumalik sa Siargao. Habang si Sue Ramirez naman ay naiwan pa rin doon dahil matagal na itong naruroon mula pa noong Oktubre. Bilang isang showbiz insider, naaalala rin ni Ogie ang unang video na kumalat sa social media kung saan makikita si Dominic at Sue na magkasama sa isang bar sa Siargao. Sa nasabing video, may mga nag-aakalang nagkaroon ng maikling halikan ang dalawa, kaya't lalong napag-uusapan ang kanilang relasyon. Hanggang ngayon, wala pang formal na pahayag mula kay Dominic at Sue tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Dahil dito, patuloy na naglalabasan ng mga espekulasyon at haka-haka mula sa mga fans at netizens. Ang hindi pagbigay ng linaw ni Dominic at Sue tungkol sa isyong ito ay nagpapatuloy ng intrigang bumabalot sa kanilang mga pangalan. Nagpatuloy si Ogie Diaz sa kanyang pahayag at binanggit na hindi pa rin matiyak kung may romantic relationship nga ba ang dalawa, o kung magkaibigan lamang sila. Dahil nga sa hindi pa nila sinasagot ang mga katanungan ng publiko, maraming mga netizens ang nag-aabang at nag-iisip kung may namumuo ngang espesyal na relasyon sa pagitan ng mga ito. Ayon pa kay Ogie, may mga nagsasabing matagal nang magkaibigan sina Dominic at Sue, kaya naman ang mga naging video at larawan nila na magkasama sa Siargao ay pinaniniwalaang isang simpleng bonding lamang ng dalawa. Subalit, sa patuloy na paglaki ng mga espekulasyon at mga nakita nilang reaksyon sa social media, nagiging usap-usapan pa rin ito sa mga fans at followers ng mga kilalang personalidad na ito. Sa kabila ng mga chismis at hindi tiyak na impormasyon, sinabi ni Ogie na patuloy ang pagmumuni-muni ng publiko kung anong klaseng relasyon mayroon sina Dominic at Sue. Hanggang hindi pa sila nagbibigay ng formal na pahayag, ang mga haka-haka at opinyon ng mga tao sa kanilang relasyon ay magpapatuloy na isang malaking usapin sa social media. Sa kasalukuyan, may mga tao ring nagsasabi na baka may mga personal na dahilan kung bakit ayaw magbigay ng pahayag ang dalawa, kaya't ang kanilang fans at mga taga-suporta ay patuloy na nagmamasid at umaasa na sana ay dumating ang tamang pagkakataon para magbigay sila ng opinyon tungkol sa kanilang status bilang magkaibigan, o higit pa.
Ang isyong ito ay isang halimbawa ng kung paano ang social media ay nagiging isang malaking bahagi ng buhay ng mga celebrities, at kung paano ang simpleng mga video at larawan ay maaaring magbunga ng mga katanungan at usapin tungkol sa kanilang personal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?